At sa pag-uwi ko nga mga friendship, at ito ay umuulan. Kaya maya-maya hinto, maya-maya hinto si Ate Zhileyang. Kaya yun, naabutan ng siyam-siyam. At hanggang sa pagdating ko sa amin, eh wala nang ulan at bumili po tayo ng pandesal para maipartner tayo sa mainit na kape. At ayun na nga mga friendship, masarap po ang pandesal na ito kasi fresh na fresh ang pagkagawa ng pandesal na ito. At ayun na nga mga friendship, masarap siya i-partner sa mainit na kape. Kaya sabi ng ate ko, Ate Zhileyang, bumili ka doon ng pandesal sa panaderia. Anong panaderia? Wala namang panaderia dyan sa labas. Eh paglabas ko nga, ayan, meron siyang bit-bit-bit-bit na oven yung ano, yung pandesalan. Kaya nakabili po si Ate Zhileyang. At ito po yung area ng Hibon na Basakan mga friendship. At sa umaga, ito nagtitinda po sila ng pandesal na bit-bit-bit-bit nila yung ano, yung pandesal. At pag lunchtime naman mga friendship, at ito nakita na naman namin si Idol Jojo. At pinagtitripan na naman siya ni Kuya at Ate. Yun, natapon na naman yung planggana <laughs> ng kiluhan niya. Kaya alam niyo ba <laughs> friendship, sira-sira na yung ano, yung planggana ng kiluhan na yan. Ay, naawa naman ako at bumili ako ng isda. At ayun, si Kuya ang naglinis. At ito po yung lunch namin. At siya mga friendship, hanggang dyan na lang po muna yung ating vlog. See you next time!